Base sa kwento ninyo, kung ang pinapataw sa inyong interest is forty percent, no? Ay, uh, nako, eh, tuturing na po yan na, uh, na exorbitant, excessive, no? Unconsumable uh, interest at contrary to public policy and good morals, no? At pangalawa pa, wala naman pala kayong pinirmahan na, na kontrata. So, at best, no, ay pwede lang singilin sa inyo uh, na interest is six percent per annum. So, wag niyong bayaran yung excess. Kung uh, magpipumilit pa rin, ay maaari ninyong uh, mag-file ka ng complaint, no, sa, sa korte upang sa ganon ay matigil, no, ang kanilang pagsisingil sa iyo at uh, you are be, you can also ask the court, no, mababayaran kayo ng danyo sa bini, sa ginawang uh, uh, pag-take advantage sa inyo. Kasi eh, una, wala naman pala kayong uh, kasulatan eh. Pag walang kasulatan, ang obligasyon lang ninyo na bayaran, tulad na sabi natin, ay kung ano yung principal amount ninyo plus six percent interest per annum. Eh kung forty percent interest per annum ang, ang sinisingil sa inyo, forty percent na ang sinisingil sa inyo, abay labag na po sa batas po yan at ito'y makonsider na excessive, unconsumable, no, it is against public policy. Makapag-ugnayan kayo sa lawyer, no, upang sa ganon makapag-file kayo ng kaakibat na legal remedies, no, upang uh, matigil na ang ginagawang pangharas o paniningil sa inyo na hindi na lagpas na sa pinag, uh, sa inuutos ng batas. Lamang na kayo pag may alam sa batas.